Dahil malapit na ang Pasko twenty twenty-five, A D S pa rin sa inyong phone? Kailangan na natin yang tanggalin ang nakakainis na A D S na yan. Ay madali lang yan. Kung interesado kang malaman ay huwag kang mag-skip. Na panoorin ang buong detalye. Dahil sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang pinaka-effective na tips and idea kung paano yan mawala sa inyong phone. At para mawala na rin ang sakit sa ulo mo. Let's go!
Punta tayo sa home screen ng ating cellphone at itap natin ang settings. Search setting, itap natin ang D N S. Then dito sa baba, private D N S, itap natin ito. At ang sunod, itap natin ang private D N S dito din sa baba. At ngayon, nakikita nyo, naka-automatic na private D N S provider hostname. Pag sa inyo, nakaganyan, or anyong itap yung private, private D N S provider hostname. Ilipat nyo yan, itap nyo yan. At pagkatapos, dito sa baba, lagyan nyo ng D N S dot adguard dot com. Pagkatapos, itap nyo ang save. At huwag ka munang aalis, may gagawin pa tayo. Itap natin ang Google Chrome. Dito sa itaas, makikita mo ang three line. Dito sa tabi ng inyong profile, itap natin ito. Itap na natin din ang settings. At ngayon, scroll tayo pataas. Dito sa pinakababa, itap natin ang site settings. Itap natin ang all sites. Dito mo makikita ang lahat ng mga pinupuntahan mong apps. Tingnan mo, ang sobrang dami. Pinupuntahan natin, may kasama na siyang mga virus. Paalala, huwag i-open at dapat i-delete na kaagad isa-isa. Tulad sa akin, sobrang daming apps na naka-install. Turo ko din sa inyo kung paano yan ma-delete. For example, ito. Itap natin ang streaking dot com. Itap natin yan at itap natin dito sa baba, data, delete data and reset permission. Itap natin yan. Itap din natin ang delete and reset. Kailangan nyong pagtiyagaan kung gusto nyong gumanda ang performance ng inyong phone. I-restart mo ang inyong cellphone. Ngayon dito, nagbukas ako ng Facebook ko. Uh, ang ganda ng performance ng aking cellphone. Kung nagustuhan mo naman ang episode na ito, i-share mo naman. At the same time, don't forget to like and subscribe. That's all. See you next video.